Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay isang bagay na parating pinaalalahanan tungkol dito ang mga mananampalataya. Dahil ang takot ng mananampalataya kay Allah ang siyang marapat niyang pakikitungo sa kanyang Panginoon na nagtutustos sa kanya, Diyos na nag-iisang marapat niyang sambahin. Si Allah Subhanahu wa Ta'ala na pinakakarapat-dapat sa pinakamainam na pakikitungo ng tao sa sinuman. Higit pa sa kanyang mga mahal sa buhay, higit pa sa kanyang pamilya, mga magulang, at higit pa sa kanyang sarili. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagkakaroon ng takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nakasalalay sa palagiang pagpapaalala ng mananampalataya sa kanyang sarili na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay makapangyarihan, si Allah ay nakababatid sa lahat ng kanyang mga iniisip, sinasabi at ginagawa, at lahat ng aspeto ng kanyang pag-iral ay nasa kapangyarihan ni Allah. Kaya, mainam na ang tao, ang mananampalataya ay palaging nagpapaalala sa kanyang sarili tungkol kay Allah. Na maaaring gagawin niya ito sa pamagitan ng dhikr o pag-aalaala mismo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa pamagitan ng ilang mga adhkar na napagtibay sa sunnah, katulad ng mga dhikr ng paghingi ng tawad sa kanya, astaghfirullah, mga dhikr ng pagdakila kay Allah, Allahu Akbar, at iba pang katulad nito. Subalit merong isa ring uri ng pag-aalaala na marapat na isinasabuhay ng mananampalataya sa bawat pagkakataon na meron siya. Bagkus ay marapat niyang gawing abala ang kanyang puso at isip sa bagay na ito. Kung ang ating mga dila ay marapat na palaging gumagalaw sa pamagitan ng dhikr, ang ating mga puso, ang ating mga isip, paningin, pandinig, ang ating senses, lahat-lahat ay marapat na abala sa tinatawag na tafakkur o pagmumuni-muni tungkol sa kadakilaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang pinagkaiba ng dhikr at ng tafakkur, ang dhikr ay ang pag-aalaala mismo kay Allah. Subalit ang tafakkur, ito ay maaring pag-aalaala o pagmumuni-muni sa kadakilaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa kadakilaan ng kanyang mga nilikha o mga nangyayari sa buhay ng tao. Na kung nakikita ng mananampalataya ang kadakilaan ng araw na sumisikat sa silangan at lumulubog sa kanluran, ang kadakilaan ng mga kabundukan, ang kadakilaan ng mga ilog na dumadaloy, at mga karagatan na may alon. Ang mga dakilang nilikha na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga dakilang nilikha na ito ay tiyak na merong mas dakilang tagapaglikha. Ang tafakkur ay isa sa mga pangunahing katangian ng mananampalataya. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala tungkol sa kanila na mga mutafakkirun, sinabi niya, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab." Tunay na sa pagkakalikha sa kalangitan at lupa at sa pagpapalitan ng gabi at araw ay matatagpuan dito ang mga tanda para sa mga may bukas na pag-iisip. Karugtong nito sinabi niya, "Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Silang mga umaalala kay Allah nang nakatayo, nakaupo, o nakahiga sa kanilang tagiliran. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. At sila ay nag-iisip, sila ay nagmumuni-muni sa pagkakalikha sa kalangitan at lupa. At sila ay nagsasabi, "Rabbana ma khalaqta hada batila." Panginoon namin, hindi mo nilikha ang mga bagay na ito, ang mga dakilang bagay na ito ng walang saysay. Na inaamin ng mananampalataya sa kanyang sarili ng bawat nilikha na kanyang nakikita ay mayroong dakilang hikmah kung bakit ito nilikha ni Allah. At ang mga ito ay nabuo sa pamagitan ng isang napakatinding kapangyarihan at hindi ito basta-basta lamang na lumilitaw katulad ng inaangkin ng mga hindi mananampalataya na tumatanggi sa pag-iral ng isang tagapaglikha. Ng mga mananampalataya, inaamin nila sa kanilang mga sarili, "Rabbana ma khalaqta hada batila." Panginoon namin, hindi mo nilikha ang mga ito ng walang saysay. Subhanaka faqina adhaban nar. Luwalhati sa iyo, kaya iligtas mo kami mula sa parusa sa impyerno. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang Quran ay naglalaman ng napakaraming mga kwento. At ang mga kwento na ito ay hindi mga bagay na paglilibangan lamang natin. Katulad na kung paano ng mga tao ay nanonood ng mga pelikula, telenovela. Ang mga kwento sa Quran ay mga kwento na mapagkukunan natin ng mga aral at ating pagmumuni-munihan. Katulad ng sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Walau shi'na larafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa." Kung ninais lamang namin ay iniangat namin ang tao sa pamagitan nito.
Sa pamagitan ng mga aya ni Allah. Ngunit siya ay kumapit sa lupa. Siya ay kumapit sa lupa at sumunod sa kanyang pagnanasa. Ng tao na ito, ito ay tao na malinaw na hindi nagmumuni-muni sa kadakilaan ni Allah. Kaya siya inihalintulad ni Allah subhanahu wa ta'ala sa isang nilalang na walang saysay, nilalang na kamuhi-muhi. Sa sinabi ni Allah, "Famathaluhu kamathalil kalbi an tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalul qaumil ladhina kadzabu biayatina faqsasil qasasa la'allahum yatafakkarun." Ang mga hindi mananampalataya na siyempre sila ay hindi nag-iisip o kaya ay nagmumuni-muni sa mga nilikha ni Allah, ang tulad nila ay parang aso na kung hahabulin mo ay nakalaylay ang dila at kung hahayaan mo ay nakalaylay pa rin ang dila. Yaon ang halimbawa ng mga nagpasinungaling sa aming mga tanda. Ipahayag mo ang mga kwento upang sila nawa ay mag-isip. Nang layunin nga sa mga kwento na nababanggit sa Quran ay ang kapulutan natin ito ng aral, pagmuni-munihan ng mga kahulugan nito at isabuhay ang mga aral nito. Gayun din sa pagmumuni-muni ng mananampalataya sa kadakilaan ng nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay makikilala niya rito ang kadakilaan ng kanyang Panginoon at Diyos, na dahil dito ay magiging maayos ang kanyang pakikitungo sa kanyang Panginoon at Diyos, si Allah subhanahu wa ta'ala, sa marapat na pakikitungo sa kanya. Katulad ng sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Innama mathalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama' fakhtalata bihi nabatul ard." <clears throat> Ang halimbawa ng buhay dito sa mundo ay tulad lamang ng tubig na pinababa namin mula sa langit na sinisipsip ng mga halaman sa lupa. Mimma ya'kulun nas wal an'am hatta idha akhadatil ardu zukhrufaha wa zayanat wa dhanna ahluha annaha qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam tagni bil ams.
Na ang halimbawa ng buhay dito sa mundo sa pagiging panandalian nito ay katulad lamang ito ng tubig na ibinaba mula sa langit na sinipsip ng mga halaman sa lupa, na kinakain ng mga tao at ng mga pinapastol na hayop, hanggang sa ang lupa na ito ay mapalamutian at gumanda. At mag-aakala ang tao na sila ang may kakayanan dito. Aakalain ng tao na sila ang may kakayanan sa paglitaw ng mga halaman na ito. O kaya sila ay may kakayanan sa pagpapatubo ng mga bunga nito. Sa kanilang pag-aakala na ito, ay susubukin sila ni Allah sa pamagitan ng pagdating ng utos ni Allah sa gabi at araw, nang ibig sabihin pagdating ng sakuna. At dinulot namin na ito ay masalanta na para bang hindi ito umiral kahapon. Ganito namin nililinaw ang mga tanda para sa mga taong nag-iisip. Para sa mga mananampalataya, ang katangian ng pagiging kabilang sa mga nag-iisip at nagmumuni-muni, ito ang nagpapataas ng kanyang iman, inshallah. Kaya abalahin natin ang ating mga sarili sa mga mararangal na mga bagay-bagay na pinag-iisipan. Hindi pang mundo lamang, hindi puro paglalaro, hindi puro paglilibang, hindi puro negosyo, hindi puro politika, hindi puro ambisyon. Dahil ang tunay na layunin sa pagkakalikha sa atin dito sa mundo ay hindi matatagpuan sa mga bagay na yan. Ang mga bagay na yan ay pangalawa lamang. Ang pangunahing dahilan kung bakit tayo naririto, sinabi ni Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hindi niya nilikha ang mga engkanto at mga tao liban na lamang na upang sumamba sa Kanya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang tafakkur ay isa sa mga katangian na natatangi para sa mga mananampalataya. Kaya para sa sino man na siya ay nag-aakala na ibinibilang niya ang kanyang sarili sa mga mananampalataya, ay marapat na maging kabilang sa mga palagiang umaalala kay Allah at nagmumuni-muni sa kadakilaan ng mga nilikha ni Allah at sa mga pangyayari sa kanyang buhay. Na ang lahat ng ito ay iniuugnay niya sa kadakilaan ng Panginoon na tagapaglikha, tagapagmay-ari, tagapagtustos at tagapamahala. Panginoon na marapat niyang hilingan at dalanginan. Panginoon na marapat niyang hingan ng tawad. Panginoon na marapat niyang hangarin ang kaluguran nito.
Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, upang maunawaan natin ng mas maigi ang konteksto ng pagmumuni-muni sa kadakilaan ng nilikha ni Allah, ay tingnan naman natin ang kabaligtaran nito. Dahil tunay na mauunawaan ng tao, mas mauunawaan ng tao ang isang bagay hindi lamang sa pagtalakay sa mga saligan nito, mga konsepto nito, bagkus ay nauunawaan nito lalong-lalo na kung matatalakay din at mauunawaan niya ang kabaligtaran ng mga ito. Dahil tunay na mauunawaan lamang ng tao kung ano ang malamig kung nauunawaan niya kung ano ang mainit. Mauunawaan niya kung ano ang malayo kung nauunawaan niya kung ano ang malapit, at iba pang mga katulad nito. At tunay na ang kabaligtaran ng mga mananampalataya ay ang mga hindi mananampalataya. Na kung ang mga mananampalataya ay hinihimok na magkaroon ng katangian ng palagiang pagmumuni-muni sa mga nilikha ni Allah, ang mga kuffar ay natural na tumataliwas dito. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqallahu as-samawati wal ard wa ma bainahuma illa bil haqq wa ajalin musamma." Hindi ba sila nag-iisip sa kanilang mga sarili? Si Allah ay hindi lumikha sa kalangitan at lupa at anumang nasa pagitan nila, liban na lamang ayon sa katotohanan at sa takdang panahon. Wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun. Subalit, tunay na ang karamihan sa mga tao sa pakikipagtagpo nila sa kanilang Panginoon ay tumatanggi. Na dito ay nilinaw ni Allah na mga hindi mananampalataya ay hindi nag-iisip o hindi nagmumuni-muni sa mga tanda ni Allah subhanahu wa ta'ala. At pinakamatindi na paghahalintulad ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga hindi mananampalataya, katulad ng kung paanong inihalintulad niya sila kanina sa aso, inihalintulad ni Allah ang mga hindi mananampalataya sa mga pastuling hayop, sa kawalan ng kakayanan ng mga ito na mag-isip. Sinabi ni Allah, "Walaqad dara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins." Nilikha namin para sa impyerno ang marami sa mga engkanto at mga tao. Sa anong dahilan? Lahum qulubun la yafqahuna biha, walahum a'yunun la yubsiruna biha, walahum adhanun la yasma'una biha. Ito ay sa kadahilanan ng mga kuffar na ito. Meron silang mga puso na hindi umuunawa sa pamagitan nito. Meron silang mga mata na hindi nakakakita sa pamagitan nito.
<coughs> At meron silang mga tainga na hindi nakaririnig sa pamagitan nito. Ulaika kal an'am bal hum adal. Sila ay katulad lamang ng mga pastuling hayop o sila bagkus ay mas ligaw pa sa mga pastuling hayop. Ulaika humul gafilun. Sila ang mga walang pakialam. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, palagi nating kukunin o isasabuhay ang ugali ng mananampalataya ng pag-aalaala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at pagmumuni-muni sa kadakilaan ng kanyang mga nilikha. Dahil tunay na kung hindi man natin nakikita si Allah Subhanahu wa Ta'ala upang makilala natin ng lubos ang kanyang kadakilaan, tingnan natin ang kadakilaan ng kanyang mga nilikha sa paligid natin upang makilala natin ang kadakilaan ni Allah. Napanghuli mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-kisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Ang tunay na matalino ay ang siyang nagtutuos sa kanyang sarili at kumikilos para sa anuman pagkatapos ng kamatayan. Wal ajizu manittaba'a nafsahu hawahu wa tamanna ala Allah. At ang ajis, ang taong mahina, o maaari nating masabi ang taong bobo, ang taong tanga, ay ang pinasunod niya ang kanyang sarili sa kanyang pagnanasa at siya ay naghangad mula kay Allah ng mga bagay-bagay na hindi naman siya karapat-dapat dito. Katulad ng paghahangad ng tao na makapasok sa paraiso na hindi naman niya ito pinagsumikapan. O naghahangad siya ng kapatawaran ni Allah habang nagpapatuloy siya sa pagkakasala, pagbabaliwala kay Allah at hindi naman pagbabalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.